Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na sama ng panahon na si Typhoon Egay. Patuloy pa rin nag-i-intensify or lumalakas pa si Bagyong Egay habang binabaybay pa rin ang karagatan, silangan ng Northern Luzon. At ngayong araw, nakikita natin na mataas na yung posibilidad na mas mag-intensify pa ito at maging isang super typhoon. At kaninang alas kwatro ng umaga, huli itong namataan sa layong three hundred fifty kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. Taglay nito yung lakas ng hangin na one hundred seventy-five kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa two hundred fifteen kilometers per hour. Ito ay kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour at sa kasalukuyan nakakaranas na po ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay, lalong-lalo na itong area ng Northern Luzon. Samantala, ngayong araw din po ay nakakaranas din, na din ng mga, ah, pag-ulan, lalong-lalo na din ang area ng Northern Luzon. Ito nga pong, ah, northern at eastern na part ng Northern Luzon, dulot po yan ni Bagyong Egay. And also, ang area din po ng, ah, east ng Central Luzon, maging yung nalalabing bahagi pa ng Central Luzon, ang bahagi ng Bicol Region, Calabarzon, maging dito sa Metro Manila, at ang mga lalawigan ng Marinduque at Romblon ay makakaranas na din po ng mga bugso ng mga malalakas na hangin and also magiging mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan, dulot po yan ni Bagyong Egay. Samantala, patuloy din itong ine-enhance ang Southwest Monsoon o habagat na siya namang magdudulot ng mga pag-ulan dito naman sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At makikita naman na po natin dito sa ating latest radar image galing sa ating D A E T Doppler radar, itong sentro ni Bagyong, ah, Egay na patuloy pa rin nga pong binabaybay ni Bagyong Egay at ang karagatan. At makikita din po natin yung mga kaulapan na dala nito kung saan ngayong araw nga po yung mga malalakas o yung halos mga matitinding pag-ulan ay mararanasan natin mostly dito sa may eastern section ng Northern Luzon ngayong araw.
At ayon nga sa ating latest forecast track analysis, ay patuloy ngang binabaybay ni Bagyong Egay ang karagatan as ma- at mas lumalapit na po ito dito sa may area ng Northern Luzon, kung saan ito ay kikilos pa northwestward or hilagang kanluran in the next twelve hours. At nakikita po natin na posible itong uh, maglandfall or lumapit dito sa may Babuyan Islands, northeastern mainland Cagayan area. Mamaya po yan ng gabi or bukas ng uh, hapon. So nakikita nga po natin na malaki pa rin po itong sakop ni Bagyong Egay, kung saan itong areas under this uh, yellow circle, yan po yung mga area na makakaranas ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay. At nakikita nga po natin, gaya ng nabanggit din natin kanina, na in the next, uh, within twenty-four hours or ngayong araw, ay posibleng mas mag-intensify pa si Bagyong Egay at maging isang super typhoon. At hindi rin po natin inaalis yung possibility, makikita natin dito sa ating forecast track na meron tayong tinatawag na cone of probability kung saan may posibilidad na maaaring mas tumaas or mas bumaba itong track ni Bagyong Egay. At kapag nga mas bumaba ito, ay hindi rin natin inaalis yung posibilidad na ito ay lumapit or maglandfall dito naman sa may northern mainland Cagayan or sa area ng Batanes. And inaasahan din po natin na itong si Bagyong Egay ay lalabas naman ng ating area of responsibility by Thursday morning. At sa kasalukuyan nga po, dahil mas papalapit na or mas uh, lumalapit na ito si Bagyong Egay dito sa may silangan ng Northern Luzon, as ay mas dumami na rin po yung areas natin na under wind signal number two at three, kung saan wind signal number three po natin ay nakataas sa Babuyan Islands, northern at eastern portions ng mainland Cagayan, maging sa northeastern portion ng Isabela, kung saan posible po itong magdulot ng mga moderate to significant uh, damages, lalong-lalo na po sa mga structures na gawa din sa light material. Samantala, wind signal number two naman po ay nakataas dito sa may area ng Batanes, sa nalalabing bahagi pa ng Cagayan, sa rest of Isabela, Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, sa nalalabing bahagi pa ng Apayao, sa Kalinga, Abra Mountain Province, maging sa bahagi din ng Ifugao, sa northern portion ng Benguet, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa northern at central portion ng Aurora. Samantala, ang wind signal number one naman po natin, nakataas pa din sa bahagi ng La Union, Pangasinan, nalalabing bahagi pa ng Benguet, Nueva Vizcaya at Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, dito sa Metro Manila, maging sa bahagi din ng Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, sa Quezon, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, sa bahagi ng Catanduanes, Albay, Sorsogon, maging sa northern portion ng Masbate, kasama na dyan ng uh, Burias at Ticao Islands, kung saan Yung mga areas po na nabanggit natin, makaranas po yan ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay. So pinag-ingat po natin yung ating po natin yung ating mga kababayan at tayo po ay makipag-ugnayan sa ating mga L G U para po sa mga aksyon na dapat nating gawin para sa ating kaligtasan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!